Magandang araw, Kaagapay. Welcome to Kapetira, a 15-minute program where we talk about the goodness and the greatness of our God. Alam niyo po, sa ating mga Kristiyano, itong panahon na to ay tinatawag na Advent season. Simula po tayo last Sunday pag-usapan itong mga kaganapan at yung totoong rason sa pagdating po ng Panginoon sa ating mundo. Today po magpapatuloy po tayo at pag-usapan po natin ano po yung ibig sabihin nitong Advent season. You know, Advent just means a time of preparation. Pag tayo, for example, ay may gagawing importanteng bagay, for example, you have a trip in the coming days, siguro po ay sa mga panahong ito ay tayo naghahanda ng ating mga bagahe, yung arrangements natin, kung saan tayo tutuloy dun sa pupuntahan natin, documents natin, visa, passport, things like that. Or maybe some of us ngayong December, eh, nauuso na rin po yung ikinakasal, ano? So, madami pong gusto magpakasal ng December dahil nga tamang-tama, dami naman nag-uuwian na kamag-anak galing abroad. So a lot of people think it's a good time to get married. So if you're getting married, there you're gonna talk to suppliers, make arrangement, travel plans, bookings, etc., etc. during the season. So Advent means a time of preparation for the coming of the Lord. So the question is, yung puso po ba natin, yung kalooban natin ay talagang prepared, no, sa pagdating ng Panginoong Yesus? Prepared po ba yung puso nating i-receive ang Panginoon? Yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw na to sa Kapetira. Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magsama-sama at tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito, sa opportunity na kami po ay magkasama-sama ulit upang pag-usapan po ang inyong salita. We pray, Lord, na buksan niyo po yung isip at kalooban po namin upang talaga pong ma-prepare po kami. Ma-prepare po kami na i-receive po kayo, na tanggapin po kayo sa aming buhay at maging parte po kayo. Hindi lang parte, pero kayo na po yung humawak ng buhay po namin. So, samahan niyo po kami, Panginoon, sa mga sandaling ito at nawa sa inyo mapunta ang lahat ng glory at lahat ng honor. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Yung passage po, yung verse na gusto ko pong i-share sa inyo sa araw na to ay familiar po ulit. Ano? Ito po ay matatagpuan sa Lamentations chapter 3, verse 22 to 24. Lamentations chapter 3, verse 22 to 24. Ito po ang nasasabi doon. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end.
They are new every morning. Great is your faithfulness. And then verse 24, The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I will hope in Him. Napaka-reassuring po nitong passage na ito, lalo na po sa mga panahon na tayo po ay may pinagdadaanan. Isa po sa mga na-appreciate ko talaga sa Bible, very open po yung salita ng Diyos patungkol po sa human emotions and human struggles. In fact, tignan nyo lang po yung title nung librong ito, no? Yung Book of the Bible, Lamentations. Sa Tagalog po yan ay mga panaghoy. Ito po yung mga, siguro sa paraphrase ko po sigaw ng puso. Yung mga, yung may ganun po ba kayo mga emosyon? Yung meron kayong mga kabigatan sa loob nyo, pero hindi nyo mailabas, no? Hindi mo masambit sa ibang tao kasi sobrang bigat. Baka sumama ang tingin sa'yo, baka makasakit ka, pero sobrang bigat nung kalooban mo na ang tanging lugar lamang na maire-release mo itong kabigatan ng kalooban mo sa Diyos. No, yung sobrang bigat na kalooban. And it's such a reassuring thing that whatever it is that we're going through, whatever it is that's weighing our hearts down, maybe some of you are going through a time of sadness or depression right now. There is space in the presence of a God where you can actually tell Him what's in your heart. And the Bible has a book that's called Lamentations. May book po sa Bible na tawag ay Panaghoy. At sa gitna po ng mga panaghoy na yon, sa gitna ng mga sigaw ng puso na yon, itong chapter 3, at specifically itong mga verses na to na sobra pong pamilyar po sa atin, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I will hope in Him. Alam niyo po, nung 2021, the whole of 2021, ay ako po'y may sakit. I spent the <laughs> majority of the year confined sa Makati Med. I had a severe case of diverticulitis that for months I was in excruciating pain. Sobrang sakit kasi nabaga po yung parte ng colon ko na pagising ko sa umaga, sumisigaw na po ako sa sakit. At makakatulog na lang po ako, madaling araw na ulit, mga alas 2, alas 3 na madaling araw.
Sumisigaw pa rin ako noon. So, sumisigaw ako makatulog, sumisigaw ako magising, at sobrang hirap po nung panahon na yun. I had 2 surgeries, 3 confinements. Ang daming beses ako nasa ospital. At it was a trying time for me and for my family, especially my wife. I remember during that time of pain, na inaabangan ko yung wall clock. Kasi yung kwarto ko may wall clock. Yun lang makita ko kasi hindi ako makatayo masyado. May wall clock doon. Inaabangan ko yun mag alas 12. <laughs> Ba't ko inaabangan yun mag alas 12? Kasi sabi ng passage na to, yung pag-ibig daw ng Diyos. Sa kanta natin, no, mga Pilipino, hindi nagmamaliw. Ibig sabihin, hindi nagbabago. Yung pag-ibig niya, nananatiling pag-ibig. Kahit na, di ba, tayo, pag napikon tayo, yung pag-ibig natin, nagiging galit eh, di ba? Yung pag-ibig ng Panginoon, pirming pag-ibig yan. Pirming pag-ibig, hindi nagbabago yung pag-ibig ng yun. Hindi siya tumitigil, yung kanyang awa ay, sabi dito, never come to an end. So, walang ending yung kanyang mercy. Pero sabi dito, they are new every morning, great is your faithfulness. So, every time, nakatingin lang ako dun sa wall clock na yun. Pag yun naging alas 12, kiniklaim ko na tong passage na to. They are new every morning. So may bagong mercy na naman, may bagong pag-ibig na naman ako na tatanggapin mula sa Panginoon. And that was reassuring for me, especially that time. But today, no, look at the last line. Sabi sa verse 24, "The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I will hope in Him." Nainisip ko, paano ko ba explain yung salitang portion? The Lord is my portion. Ano bang ibig sabihin nun sa ating sensibility bilang Tagalog, mga Tagalog speakers, mga Pinoy, ano? Yung portion, madalit sabi, naisip ko, yung portion, eh, parang baon, no? Ang Panginoon ang baon ko. Kasi nung lumalaki ako, bago ako pumasok sa eskwelahan, eh, pinag-pre-preparean ako ng magulang ko ng baon. Now, tuwan-tuwa ako kung yung prepare nilang baon ko, yung paborito kong adobo or pork chop, ganun. Tuwan-tuwa ako, pero may mga panahon na pagbukas ko, para yung ano eh, parang yung na parang sweepstake, you know? Pagbukas mo ng baunan mo, tuwan-tuwa kang pork chop, pero pag munggo, parang <laughs> depressed ka. <laughs> Eh kasi may ugali kaming magkaklase noon, nagpapalitan kami ng baon, no? Kung hotdog, te-trade kita ng pork chop or, di ba, maling, whatever, trade kami. Pero walang gusto may pag-trade sa akin, pag baon ko, munggo. <laughs> Pero ang sabi dito, sa panahon daw ng kahirapan, panahon daw ng pain, This time of lamentation. Ang sabi niya, sabi nung writer na to, which is the prophet Jeremiah, by the way, ang Panginoon ang baon ko. The Lord is my portion. Yung Panginoon na ang pag-ibig niya hindi nagbabago, yung awa niya hindi tumitigil, siya yung baon ko sa anumang hinaharap ko. Bakit ko sinishare to sa atin? Ano? Sabi ko nga, this is a season of preparation, ano? Advent. Pero it's also nice to be reminded na tayo ay may role na mag-prepare na i-receive ang Panginoon. Pero ang Panginoon ay prepared na prepared na siya na ibigay sa atin yung kanyang pag-ibig, ipamalas sa atin yung kanyang pakikiramay, yung kanyang mercy. Ang Panginoon, everything on the side of God apparently is all prepared. The only problem is, in our side, are we open to receive this kind of love and mercy? So, having been reminded of the steadfast love of the Lord and the mercy of God that never ceases, si Jeremiah, he realizes ang Panginoon ang baon niya in every season of his life. And so, ang conclusion niya, in time of lamentation, time of panaghoy, sigaw ng puso, that particular time, sabi niya, sa sarili niya, therefore, I will hope in Him. May mga bagay in our preparation to really have an encounter with the Lord and to experience His goodness, may mga bagay talagang prinoproseso ang Panginoon sa atin. May mga kailangan tayong pagdaanan. Hayaan nyo lang. Basta dumaan lang kayo. Huwag nyo lang tambayan. May pinagdadaanan ka, daanan mo lang. Kasi meron tayong hope. Meron tayong maliwanag na hinaharap, which is the mercy and the steadfast love of God. Napakasarap isipin na pagbubuksan pala natin yung baunan natin, ang nandoon ay better than pork chop. <laughs> Better than hot dog. It is the unending love and mercy of God. And it's always new every morning. Every morning when you have to go through your day, go through your life, the Lord has a fresh mercy for us. It's a wonderful thing to think about during this Advent season. So I hope that this short meditation would prepare us, especially as we have a season of contemplation. Itong pagdating ng Panginoon ngayong Pasko. Maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa Kapetira. I hope that you are encouraged. My name is PRV, Pastor Olivic po yan. And I hope that you would join me next time for Kapetira. Ang Kapetira po ay available also on Facebook, sa YouTube through FEBC, and also on Spotify. So medyo lumalawak na po ang ministry po natin. I hope that you would stay tuned for what the Lord is doing in this ministry. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa pag-asa na meron po kami sa inyo. I pray, Lord, that we would always look forward to what you are going to do. Thank you because your love never changes and your mercies never end. Salamat po dahil sa anumang season ng life namin, anuman yung pinagdadaanan namin, kayo po ay yung baon-baon namin. So we have the best right beside us, right within us. And so for this Christmas season, this Advent season, Lord, would you bless everyone and would you allow us to have a better understanding of you and to fall deeper in love with you. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Marami pong salamat po sa pagsama niyo po sa akin. Dito po ulit po tayo next time sa inyong FEBC Radio TV. God bless po. See you po ulit. Bye-bye.